Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Abay tayo'y nasa buwan na ng uh, Nobyembre. Kamusta ka na ngayon? Ano man ang iyong pinagdadaanan, naway uh, nakikita mo ang kabutihan ng Diyos at mayroon kang nag-uumapaw na pag-asa sa iyong paglalakbay sa iyong buhay kasama siya. Alam mo ba na itong uh, unang linggo ng Nobyembre ay uh, tinawag ding uh, International Stress Awareness Week? Wow, meron pala nun, ano ha? At uh, kaya ngayon po ay pag-usapan po natin ang patungkol sa stress at tignan po natin ang pananaw mula sa salita ng Diyos kung paano natin mapapanatili ang kapayapaan sa ating loob sa kabila ng mga bagay na nagdudulot po sa atin ng stress dito sa ating buhay ngayon. Ito po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew. Samahan niyo po ako sa ating palatuntunang The President's Report. Ayon sa twenty twenty-one Pulse of Asia, The Health of Asia Barometer, forty-two porsyento ng mga Pilipino ang nagsasabing nakararanas sila ng mas mataas na antas ng stress, pagkabalisa at depression bilang resulta ng pandemya. Sa ilang pag-aaral noong twenty eighteen ng Gallup Poll, isang global analytics at advisory company, ay pumapangalawa ang Pilipinas sa mga pinaka-stressed na bansa dito sa buong daigdig, batay sa porsyento ng populasyon na nagulat na nararanasan nila ang matinding stress. Sa pandaigdigang saklaw naman, humigit kumulang two point three four na bilyong mga katao ang apektado ng chronic stress na ngayon ay kinikilala bilang isa sa mga sanhi ng sakit sa puso, mga gastronomical problems at ang mga sakit sa pag-iisip. Bago pa man ang pandemya, ang katagang self-care ay eleven point five na milyong beses na ginamit na hashtag sa Instagram at pinangalanan din ng Apple bilang App Trend of the Year noong twenty eighteen. Ang self-care po ay ang uh, pangkalahatang termino upang uh, ilarawan ang mga ginagawa ng tao upang pangalagaan ang kanilang kalusugan.
Kabilang dito po yung iba't ibang mga uh, libangan, pagkain, pisikal na ehersisyo, yung digital detox, yung po bang pagbitaw sa internet at pagbitaw sa ating mga cellphone, minsan lang sa isang linggo. Ngunit ang stress ay hindi isang bagong tuklas na konsepto. Sa halip, ito po ay isang natural na mekanismo sa lahat ng mga nabubuhay dito sa lupa upang umangkop sa iba't ibang sitwasyon dito sa ating mundo. Kasama po yun sa pagkakalikha sa atin. Dahil ang stress ay bahagi ng ating disenyo, kailangan natin itong pangasiwaan. Sinasabi sa atin ng salita ng Diyos kung saan nagmumula ang tunay na kapayapaan. Sa Isaias, Kabanatang dalawampu't anim, talatang tatlo ay mababasa natin, "Bibigyan mo ng lubos na kapayapaan ang may matatag na paninindigan sa iyo at nagtitiwala sa iyo." Ang kapayapaan ay hindi nagmumula sa pagtuon sa ating sarili, kung hindi ito'y nagmumula sa pagtuon natin sa ating Panginoon. Ay ngunit paano tayo magtitiwala sa Diyos kung hindi pa natin siya lubusang nakikilala? Hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang ilan sa mga patotoo na mapagkakatiwalaan ang ating Panginoon. Sa mga bilang, Kabanatang dalawampu't tatlo, talatang labing siyam ay mababasa natin, ang Diyos ay hindi sinungaling na tulad ng tao. Anumang sabihin niya'y kanyang gagawin. Kung mangako man siya, ito'y kanyang tutuparin. Sa katunayan, tinitiyak ng Panginoon na ang kanyang mga pangako ay natutupad. At ang lahat ng ito ay nakatala sa banal na kasulatan. Kung paanong natupad niya ang kanyang pangako ng kaligtasan para sa buong sanlibutan, sa buhay, kamatayan, at muling pagkabuhay ng ating Hesukristo. Sa unang sulat ng mga taga-Korinto, Kabanatang sampu, talatang labing tatlo, sinabi sa atin ni Apostol Pablo kung paano natin matitiis ang tukso. Sabi niya, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipahihintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito. Nagiging totoo po ito sa atin habang lumalalim ang ating ugnayan kay Hesukristo. Tulad na lang ng kwentong ito mula sa isang tagapakinig natin na nasa shortwave broadcast sa Ratchaburi Province sa Thailand. Pakinggan po natin.
Mula nang tanggapin ko ang Diyos at ipagtapat ang lahat ng mga kasalanang aking nagawa, pakiramdam ko ay natanggap ko ang kanyang awa at kapatawaran. Nawala ang lahat ng galit at pagkabalisa ko. Kapag nananalangin ako at nagtitiwala sa Diyos na gagabay sa akin, ginagawa nga niya ito. Isang araw, nag-alala ako sa pamilya ko. Sa sandaling iyon, isang liham mula sa aking pamilya ang ipinadala sa akin sa bilangguan. Napakasaya kong malaman na ligtas ang lahat sa aking pamilya sa panahon ng pandemyang ito.
Purihin po ang Diyos dahil siya ay mapagkakatiwalaan at ang kanyang pag-ibig ay hindi nagkukulang. Habang ang mundo ay gumagawa ng mga kaparaanan upang uh, maiwasan ang stress at pangalagaan ang sarili, abay ipinapaalala sa atin ng Biblia na nagmamalasakit ang ating Diyos. Sinabi sa unang Pedro Kabanatang lima talatang uh, anim hanggang pito, kaya nga, pasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos at dadakilain niya kayo pagdating ng takdang panahon. Ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay, sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Naway makatulong po ang mga salitang ito sa ating lahat, sa ating hinaharap na bagong buwan na ito, nang may pananampalataya at pag-asa sa Diyos. At sana'y wala ng stress, konti na lang. Maraming maraming salamat po sa pakikinig ninyo. At muli ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para sa The President's Report. Lagi po kayong mag-ingat, pagpalain po kayo ng Panginoon, at kung hindi pa po kayo nakapagpapabakuna, pabakuna na. God bless you.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website, f e b c dot p h, at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.